Bombo, kaupod naton subong na ang isa ka bana sang OFW nga nagkadto diri sa Bombo Radyo para magpangayo sang bulig. Ano ang pangalan naton?
Ako po si Leo Valera, taga President Quirino, Sultan Kudarat.
Sino yung asawa mo?
Ay, ang asawa ko po ay si Aisa Falcone na nagtatrabaho sa Kuwait ngayon.
Kailan siya, ano, umalis papuntang Kuwait?
Umalis siya nung December last year.
Oo.
Tapos January siya naka-start ng trabaho niya sa Kuwait.
Oh, so ibig sabihin mag-8 months pa lang siya sa Kuwait.
Apo, Ngayong buwan po.
Oo. So ano yung problema ng asawa mo?
Ang problema nila ngayon po, dalawa sila ng kasama niya doon na Pinay, kay yung amo nilang babae, sinasaktan sila pag wala yung amo nilang lalaki. Tapos minsan di sila nakakain ng maayos.
Ginapagutuman sila.
Minsan, ma'am.
Oo.
Kay kuwan man sila yung kuwan, ma'am, yung amo nilang babae, ginaiwasan nila, ma'am, para hindi sila masaktan, ma'am.
Oo. Bakit daw sila sinasaktan? Ginasabi yung rason? Ano daw dahilan?
Hindi man, ma'am, Wala mang rason, ma'am, kay nagatrabaho lang man sila ng maayos dun, ma'am.
Oo.
Tsaka yung para yung amo nila, parang kuwan na yung utak siguro, ma'am, kay may sakit din, saka matanda na.
Oo, matanda na.
Kasi yung amo nilang lalaki, ma'am, yun ang kampi nila, ma'am. Tapos nagatrabaho man kasi yung lalaki, gabi na umuwi. Tsaka yung nangyari sa bahay, hindi niya alam ng lalaki.
Oo. Oh, I see.
Kung hindi magsumbong sila yung asawa ko, ma'am, tsaka yung kasama niya, ma'am.
Oo, pero sa simula, wala naman problema.
Sa simula, ma'am, mga ilang weeks, ma'am, okay lang man, ma'am.
Oo.
After mga 1 month ata, ma'am, doon na nagkuwan yung matanda, ma'am.
Na ginasaktan na sila.
Opo, sinaktan siya ng once, ma'am, parang wala lang sa kanya, ma'am, parang kuwan lang kasi, ma'am. Tapos mga ilang weeks, ma'am, sinaktan siya ulit. Kaya siya nagsumbong na, ma'am, na gano'n ang ginagawa sa kanya, ma'am.
Ay, oo. So, paulit-ulit na pala na sinasaktan siya.
Opo, tapos nagkulong sila sa kwarto, ma'am, para hindi na, para maiwasan nila yung matanda, ma'am, na babae.
Oo. So, wala, hindi sila kumakain?
Tapos Minsan nagakuha na lang sila, nagasibat, nagkakuha ng gatas, ma'am, doon sa baba, ma'am, kay meron sa, minsan may gatas kasi doon. Tapos kinukuha ng matanda, ma'am.
Mm.
Kaya nagakulong sila sa kwarto.
O, mga ilang araw sila na nagkulong sa kwarto?
Mga 3 days ata yun, ma'am.
Oo, yung kasama niya?
Yung kasama niya din, ma'am, para sila, ma'am.
Oo.
Tapos na-stress na yung kasama niya, gusto magtakas na siya.
Oo.
Tapos sinabihan ko sila, ma'am, na wag muna, ma'am, kay baka madamay yung asawa ko, ma'am, na gano'n. Pagdating dong amo nila, pagka wala yung kasama niya, siya pagbuntungan ng galit.
Oo, yun. Oh, I see.
Tapos nung mga ilang Mga ilang oras, ma'am, tumakas na talaga sila, kaya hindi na sila kumakain, ma'am, eh, kaya nagugutom na daw sila, ma'am.
So, hindi sila nahuli. Paano sila tumakas?
Mga alas 12 daw ng tanghali doon, ma'am. Pero yung bag nila, ma'am, naiwan nila, ma'am.
Ay, sila lang.
Apo.
Sila talaga, wala silang personal na mga gamit? Paano yung passport nila, yung mga credentials nila?
Yung, ma'am, yung passport nila, ma'am, naiwan doon sa amo nilang lalaki.
Oo. Oo.
Kasi yung amo nila lalaki, ma'am, na-stroke. Tapos nakabalik na sa bahay, tapos umalis, ma'am, di nila alam kung saan pumunta. Tapos ginakontak nila, ma'am, di rin gasagot.
Okay.
Tapos kinukontak din ng agency nila nung amo nilang lalaki, hindi rin gasagot, ma'am. Para masundo sana sila doon sa bahay.
Oo, okay. So ang nangyari ngayon, ano, emotional na siya, naintindihan naton sa ang asawa mo, but safe siya at andun na ngayon sa, stop anay, right? Sige, no, pasensya, no, naintindihan naton na ang emotion. Pero kailan mo lang nakausap last asawa mo? Ngayon, ma-contact mo pa siya?
Hindi na sila online ngayon, ma'am, kaya wala na sila signal, ma'am. Pag andun na sila sa shelter, ma'am, ba? Kaya wala daw signal doon.
Pero kailan mo siya nakausap na ano, may signal Ah, kagabi.
Kagabi lang, ma'am. Opo.
O ano ang hambal niya?
Yun nga ni, ma'am, kaya naghahintay pa sila ng kuwan ng embassy. Tapos gusto niya magpatulong sana sa inyo, ma'am. Para mas mapabilis yung pag-uwi nila dito, ma'am. Kaya baka yung embassy, baka ibalik sila sa amo nila, tapos yung amo nila baka ipa-police sila doon, ma'am, na gawa ng istorya na hindi naman totoo. Baka makulong pa sila doon, ma'am.
Oo, so yun ang fear nila.
Opo.
Oh, pero gi-cater sila ng embassy din?
Opo, pinakain sila doon, ma'am.
Pinakain sila, o at least pinakain, yun ang good news. Tapos, idadala sa shelter, yun ang sabi niya.
Opo. Ngayong araw ata, yung punta sila ng shelter, ma'am.
Oo.
Opo.
Sige. So, ano yung gusto mong, ano, ipanawagan sa DMW, especially doon sa Philippine Embassy sa Kuwait?
Nananawagan po ako na sana po mapauwi na yung asawa ko at saka yung kasama niya po na Pinay doon sa Kuwait. Para po hindi na kami mag-alala sa kanila.
Okay na, Roy.